Yan ang Ehipsyo yung pyramid, di ba? Malalaking bodega, malalaking building. Yan yung ginagawa ng mga Israelita noon na pinapahirapan sila. Yan yun. Ngayon, dumalaw si Moses. Ay nakita niya pinapahirapan nila latigo. Sa pilitan pagpapagawa, pagpapabagal-bagal kami, taga batay doon, naglalatigoin ka. Hindi, nung nilalatigo, hindi matiis ni Moses.
Tapos,
Pinatay niya. Nung tumingin-tingin siya, gumala yung kanyang paningin, wala nakakita. Makita niya, pinatay niya ang tagapagpaatan na Ehipsyo. Kasi si Moses, pinaaral kung sa atin ba dito, mga elite natin, mga sundalo, marine, no? Ano pa ba yung mga ahensya natin na mga nagdidepensa sa ating bansa? Pinaaral si Moses ng gano'n. Okay? Ngayon, ay di pinatay niya, ay di napatay.
Natakot
Tapos tinabunan niya ng buhangin. Kinabukasan, dumalaw siya ulit sa kanyang mga kapatid ng mga Israelita. Alam mo, may nag-away doon mga Hebro-Hebro. At sinaway niya, "O kapatid, bakit mo sinasaktan ang iyong kapatid? Kayo magkapatid. Hindi dapat mag-away kayong dalawa." At sumagot yung isa, "At sino ka mang, sino nagbigay sa iyo ng authority na ikaw ay maging hukom at tagapamagitan namin?" Mga kapatid, yung pala isang prophetic, no? Yung pala isang prophetic na sinabi ng kapwa Hebreo. Ngayon, ito na. Sabi niya, baka, sabi niya, iniisip mo baga, kagaya sa ginagawa mo kahapon, na pinatay mo ang isang Ehipsyo? Nung mabanggit yun, si Moses ay natakot. Natakot siya. At yung kanyang pagpatay, hindi pala lingid, kundi hayag pala, may nakakita pala. At nagsumbong sa hari. At nag-utos kaya ng hari na si Moses ay kailangan patayin. Kasi nag-isip ang hari na baka si Moses ay mamuno para lupigin ang kanilang bansa. Ay si Moses, train na nila ng husto bilang pinuno at warrior. Ngayon, ito na ngayon. Tumakas si Moses. Ilang taon si Moses sa ano? Sa Ehipto? 40 years. Pagtakas niya papuntang Midian dahil tumakas siya sa takot ng hari, pumunta naman siya doon sa Midian, saan siya tumigil? Sa balon. At pagdating doon sa balon, dumating naman yung mga babae, mga anak ni Jethro. Nagpaigib magpainom ng ano, mga kawan ng kanilang mga tupa. Ngayon, habang pinapainom nila, sabi ng kwento dito, habang pinapainom nila ang mga tupa, dumating ang mga ibang mga pastol din na nagpainom at pagkatapos pinagtabuyan yung mga babae. Pinagtabuyan yung mga babae. Kasi mga babae lang eh. Agawan kasi sa pagpapainom ng tubig. Para mauna kasi maraming tupa, isa lang nakukuha ng balon. Ngayon ito na. Pinagtabuyan ngayon.
Pinagtanggol sila ni Moses. Pinagtanggol siya, mga kapatid. Ipinagtanggol ni Moses. Eh, warrior si Moses eh. Subok si Moses eh. Ngayon, ipinagtanggol. Doon mga kapatid, nakilala. Sabi ng mga babae, kasi dumating yung mga babae doon sa kanilang ama. Sabi niya, bakit ang dali ninyong makabalik? Kasi nagkwento doon. Kasi may isang lalaking Ehipsyo na tumulong sa amin. Ano? Tumulong sa amin. At ang sabi, nasaan yung Ehipsyo na yun? Bakit ninyo iniwan? Dalhin siya rito. Kaya mga kapatid, doon si Moses nakapag-asawa sa Midian, doon siya tumuloy sa Jethro, isang pari ng Midian. Pari. Pero ang pari sa Midian, si Jethro, ay may 7 anak. May 7 anak si Jethro na babae. 7 anak na babae, isang pari ng Midian. Doon si Moses at nakapagkuha siya, nakapag-asawa siya doon sa isa sa mga anak ni Jethro. Okay, naging biyanan niya yun. At after 40 years siya tagapag-alaga ng tupa ni Jethro, after 40 years, naglingkod siya doon. Tinawag naman siya ng Diyos. Genesis chapter 3, verse 4, 5, and 6. Patuloy. Ano naman ang pagtawag sa kanya ng Panginoon? Habang siya ay nagpapastol sa mga kawan, sa mga tupa ni Jethro, nakakita siya ng burning bush. Nagliliyab na mababang puno. Nagliliyab sa apoy. Pero nakita niya, namangha siya, bakit ang puno ay hindi nasusunog? Yun ang point na si Moses ay inutusan ng Diyos. Okay? Una nga mga kapatid, 40 taon siya sa Ehipto, si Moses. Nung tumakas siya papuntang Midian, 40 taon siya. At pagkatapos, singkadapat na taon, tinawag siya ng Diyos para pangunahan ang Israel, para iligtas. No, iligtas ang Israel. Bakit? Ang sabi ng ating talatang sauluhin, ang sabi dito sa Exodus chapter 2 verse 23 hanggang 25, ang sabi dito, ang bayang Israel ay dumaing dahil sa pagkaalipin at sila'y humingi ng tulong. Ang kanilang daing dahil sa pagkaalipin ay nakarating sa Diyos. Narinig ng Diyos ang kanilang daing at naalala ng Diyos ang kanyang tipan kina Abraham, Isaac at Jacob. At tiningnan ng Diyos ang mga anak ni Israel at nalaman ng Diyos ang kanilang kalagayan. Mga kapatid, napakaganda, napakaganda ng Exodus chapter 2 verse 23 at 25. Naalala ng Diyos ang kanilang, ano ba pangako ng Diyos kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob? Ang sabi ng Diyos, pagpagagawin kita ng isang bansa. Ang pagtawag niya kay Abraham sa chapter 12 ng Genesis, tinawag, hindi pa si Abraham noon, Abram pa. Tinawag siya ng Diyos, taga Mesopotamia si Abraham, sa bayan ng Chaldeans, no? Si Abraham ay isang taga Mesopotamia, ang bayan niya, ang kanyang bansa ay Mesopotamia. Yan yung Syria ngayon. Okay, Syria ngayon.
Ngayon, ang bayan niya, ang bansa niya ay Mesopotamia, ang bayan niya ay Chaldea. Kaya si Abraham Chaldea. Kaya tinawag siya ng Diyos, Abraham, umalis ka sa iyong mga anak, sa iyong ama at sa iyong mga kapatid, at dadalhin kita sa lugar na aking idadalhin sa iyo. At ikaw ay aking pagpapalain at mula sa iyo ay pagpapalain ang lahat ng bansa. Okay, yan ang pangako ng Diyos kay Abraham. At ibibigay ko sa iyo, pagdating doon sa Kanaan, ang sabi ng Panginoong Diyos kay Abraham, tumingin ka, igala mo ang iyong paningin, hanggang sa maabot ang iyong paningin, ibibigay ko to sa iyo, sa iyong anak, sa mga anak, at sa mga iyong mga lahi. Sa kay Isaac, kay Jacob, hanggang. Kaya ngayon, ang Israel ngayon, mga kapatid, nananatili yan. Okay? Yan yung pangako ng Diyos kay Abraham. Ngayon, ito na. Naalala ng Diyos. Naalala ng Diyos. At pagkatapos maalala ng Diyos, sinugo si Moses. Puntahan mo ang Israel, hanguin mo sa pagkalipin kasi sila inapi ng husto. Kaya si Moses, mga kapatid, ay inutusan ng Diyos. At pagkatapos doon, saan naman iginugol ni Moses ang 40 taon? Sa pagmula sa Ehipto, pagpalabas hanggang sa Sinai, hanggang sa disyerto, oh, hanggang doon ang 40 taon. Ilang taon ang mga Israelita sa Sinai pagala-gala, na kung lakarin mo yun ng tao ay 9 days lang, yung diretso lang, mula sa Ehipto papuntang Kanaan, lalakarin yun, 8 to 9 days lang nalakad. Pero bakit sila umabot ng 40 years? Mga kapatid, kung ating babasahin yung kasaysayan na yun, ang sabi nun, dahil sa katigasan ng kanilang puso. Bakit lagi sila nagmumurmur? Kasi ang mga Hebro kasi, ang mga Israelita, nahawa na sila sa ugali. O gaya ng experience niya ng Brother Ron, yung kanyang ugali dito, nung mapunta siya na sa missionary, maraming naalis sa kanyang mga dating ugali dito. Ayan, ang Israel, nung mapunta sa Ehipto, nahawa sila ng mga ugali na hindi maganda. Mareklamo. Mareklamo. Kaya pagdating sa disyerto, 40 taon sila, hindi pa sila nakarating sa Kanaan. Okay? At doon si Moses namatay. No? 40 taon yun ang paglilingkod. At ang maganda noon, si Moses, ano ba ang lesson natin makuha? Ang sabi sa Exodo, no? Ang sabi dito, yan yung konteksto ng kasaysayan, mga kapatid. At ang sabi dito, isang pagbabago ng plano. No? Dito na tayo sa Huwebes. Isang pagbabago ng plano. Ano yung pagbabago ng plano? Na si Moses sana ay maging nais ng Ehipsyo ay maging hari sa Ehipsyo sa darating na panahon, susunod kay King Pharaoh, pero nabago ang plano. Si Moses ngayon ay naging pinuno sa bayan ng Diyos, tinawag ng Diyos, no? Tinawag ng Diyos at Si Moses, alam mo ang description ng Diyos? Basahin natin, mga kapatid. Bilang chapter 12, 3 and 7. Basahin natin, mga kapatid. Ang oras natin malapit na. No? Para i-apply natin ang reflect natin sa ating sarili. Basa. Bilang chapter 12, verse 3 and 7. Sino na nakakita? Basa.
12:3.
12 verse 3. Anong sabi?
Ang lalaki ngang si Moises ay totoong maamong loob na higit kaysa lahat ng lalaking nasa ibabaw ng lupa.
Yan. Napansin nyo, description ng Diyos yan. Si Moses nga ay totoong maamong loob na sa lahat, higit sa lahat ng mga tao sa lupa.
Higit, higit sa lahat.
Yan yung description ng Diyos. Verse 7. Tuloy, verse 7.
Ang aking lingkod na si Moises ay hindi gayon. Siya ay tapat sa aking buong buhay.
Ayan. Si Moses, i-describe ng Diyos, ipinagmalaki kagaya ni Job. Si Moses ay maamo na higit sa mga tao sa lupa. At siya ay tapat. Mga kapatid, ito'y lesson. Ito'y lesson. Ano ba itong lesson? Magkakaroon tayo ng aral, reflection sa ating sarili. No? Tayo tagasunod ng Diyos. May pagmamalaki kaya tayo ng Diyos na si Brother Hector ay pinakamaamo ng higit sa lahat ng mga lalaki. Si Brother Ulysses, siya ay nakita pinakamaamo sa lahat ng mga lalaki sa buong daigdig. Si Brother Aaron, si Brother Rumi. Mga kapatid, napakasarap. Ang Diyos na mismo ang nag-certify sa iyo na pinakamaamo. Tapos ang sabi pa sa Panginoon, sabi ng Diyos, siya ay tapat sa akin sa buong buhay. Mga kapatid, tayo kaya ay tapat na sa atin sa buong buhay hanggang sa atin. Masasabi kaya natin, ako'y magtatapat hanggang sa aking kamatayan. Si Moses, tapat hanggang sa kamatayan. Ang sabi ni Job, panghahawakan ko at hindi ko bibitawan hanggang sa ako'y mamatay. Sabi ni Job yan, hindi niya bibitawan. Mga kapatid, si Jose, sa kabila ng ibig siyang ipapatay, ibinilanggo siya, pinaratangan ng mga rape, pero ang sabi ni Josue, paano mang magagawa ko itong malaking kasalanan sa paningin ng aking Panginoong Diyos? Ano ang dahilan? Nakaugat sa kanilang puso at isipan ang pag-ibig nila sa Diyos. Yan yung ipinapahatid na lesson sa bawat isa sa atin. Ang pananatili natin sa salita ng Diyos, ang panghawak natin sa salita ng Diyos, at gawin kung anong kalooban ng Diyos upang kayo at ako ay makasama sa sinabi sa Apocalypse 14:12, narito ang pagtsatsaga ng mga banal, ang nagsisitupad sa utos ng Diyos at ng may patotoo ni Jesus. Yan, mga kapatid, ang kasaysayan. Yan ang nilalaman ng ating lesson na pang-aapi Konteksto ng kapanganakan ni Moses at ang kanilang mga gawin.